Hello guys, mabilis ang video lang to, kaya wag mo munang i-scroll. Kailangan natin malaman ang issue ng korupsyon sa ating bansa nang sa ganun ay makapagpili tayo ng mga sumusunod na leader sa darating na mga election. So panoorin natin ang video ni Bryce sa kanyang pagdawit kay Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Narito po.
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito.
Guys, mukhang uupo naman si Senator Jinggoy sa hot seat sa Red Ribbon Committee sa investigation ng corruption flood control project sa Pilipinas, particularly sa Bulacan, dahil sa kanyang pagkadawit sa 355 million budget insertion para sa mga project sa Bulacan. So yan po, no? Ayon yan sa pinahayag ng DPWH District Engineer Bryce Hernandez. At ito guys ay maaring pinabulaanan ni Senator Jinggoy Estrada. Of course, sino namang magnanakaw ang aamin, di ba? Ito po ang reply ni Jinggoy guys. Sabi niya, "Mamatay man ako, mamatay man pamilya ko, wala akong natatanggap!" Yan ang tamang pagbasa guys, with feelings. <laughs> At ang issue na to guys ng 355 million budget insertion ay inusisa ni Senator Ping Lacson. At you know what guys? Confirm. Meron niyang nakita na 355 million budget insertion na nagmula sa Senado guys. Alam na. So, panoorin natin yung video tungkol sa confirmation ni Senator Ping Lacson.
Pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa After BICAM.
Senate. Ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert.
So based sa confirmation ni Senator Ping Lacson, isa lang ibig sabihin yan. Malapit sa katotohanan ang sinabi ni Bryce Hernandez sa kanyang pagdawit ni Jinggoy at kay Bro Joel Villanueva. So, anong sa inyo guys? Maraming salamat po.